Dugay na ka na kong pangita.
Saan sa nga?
Dugay na ka na kong pangita ba?
Saan sa mga katarungan?
<laughs> Unsa na imong dala?
Uy, pandong na ako kainit.
Kainit?
Oo.
Ah, mo ba? Eh, di sa gakaw. Unsa na imong kuan? Bayran?
Uno.
Uy, nasamad mo di kang eh.
Sa magani ko sa kon pagkuan ako sa sin.
Oo ba?
Una.
Sus, napo man ang sabad imong kuan.
Wow, itambalan lagi kay
Isa ka na igala nimo?
Bin si Kuya.
Si?
Bin si Kuya.
Bin, Si Kuya, ikaw lagi akong gipangita gyud.
Nga naman nga nangutana pa man ka.
<laughs> Oo, nga di ako gisiguro gyud, ug ikaw ba gyud? Ako gisiguro imong pangalan.
Unsa man, unsa may atraso ko?
Na lagi ko kon sa imo ha, kay dugay na ko nangita si balik-balik karon lagi na ako nakitaan.
Oh, sa may kuan. Sa may mga
Dera tayo, ako ihatag sa imo ha. Saan ta ka ko iban kay dugay na ko nangita sa imo ha.
Wa mo ko mangayo, sir.
Oh, mao gani. Nga
Ako, magpasalamat lang ko kung tinuray ang imo kinasingkasing
oh, tinud anay ni kay dugay na kada ko gipangita lagi.
Unang ingon ako, ang tigulang mudawat gyud taon kay ang taon pangita. Unay ako igayon, daghang salamat sa imo mga donor.
Lagi kay kapila ko nagbalik-balik diri karon lagi na nako ka nakitaan.
Pasalamat lang gyud ko ani, sir, kay wa mo gyud kabaw sa imo.